Ah, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So tuloy-tuloy ang aming series sa information dissemination tungkol sa rabies because next month is Rabies Month. Today po ay kasama natin si Doctor Iris dito sa City Vet at marami po tayong katanungan tungkol sa rabies. Unang tanong, Doktora, ano bang pagkakaiba ng bakuna ng City Vet saka bakuna ng private clinic?
Yes, Doc. Madami nagtatanong niyan. So, basically, same lang po. Same lang tayo ng ginagamit sa mga ah, private clinic. Ang kaibahan, siguro ang masasabi ko, may bayad sila, sa amin ay libre. Pero kung sa brand, usually, same naman din, pero may mga ibang clinic na ibang brand yung ginagamit. Pero yun nga, sa amin, sa City Vet po, libre po ang bakuna. And pwede po siya sa lahat ng ah, lahi ng aso at pusa, may breed man o wala.
Okay. Thank you, Doktora. Ayun po, tuloy-tuloy po ang libre naming anti-rabies dito sa office. Then, maliban po po sa pag-house to house namin. Okay? Ang next question natin ay tungkol naman sa mga penalties. So, yung mga, halimbawa, eh, yung aso, doktora, eh, hindi nila itinali, o kaya yung aso nila eh, hindi pinabakuna ng anti-rabies, or yung aso nila naman ay nakakagat at hindi pinabakunahan ng may-ari ng aso. Ano yung mga multa dito, doktora?
Okay, Doc. So sa Pilipinas po, meron tayong tinatawag na Anti-Rabies Act of two thousand seven. So under dito, may mga penalties tayo. For example, yung mga aso na hinahayaan lang natin na pagala-gala, hindi nakatali, hindi naka-cage. So may multa yan na five hundred pesos. So pagka naman ayaw nyo pong pabakunahan yung aso nyo ng anti-rabies, may multa po tayo na two thousand pesos. And then, pagka po nakakagat yung aso mo o nakakalmot yung pusa mo, tapos ayaw mong i-shoulder yung expenses nung biktima, so magmumulta ka. Tapos ayaw mo rin ah, i-under observation ang fourteen days yung aso o pusang nangagat o nangalmot, magmumulta ka ng twenty-five thousand pesos.
Okay, and malinaw na malinaw yung pagkasabi ni Doktora Iris. So, dapat maging responsible owner po tayo. Today po, natapos po namin ang malaking barangay ng Bagong Sikat at uh, Barangay Cabo, house-to-house vaccination. Bukas po ang City Vet ay nasa Barangay Palaga at Barangay Ibabaw na. Yun po. Uh, sa po magandang umaga sa inyong lahat. Be responsible pet owner.